Good afternoon po mga kaparmer. Dito po tayo ngayon sa Sator Trading. Bibili po ako ng ano, uh, mga materialis gagawing ano, gagawing kulungan ng manok. manok. Mm, piliin mo yung maktak. Yan po, mga kuwan dito. Marami po dito, kukulamber. Pero halos kompleto na rin ng ano. Marami na silang paninda. Madam, si kayo, si kayo makangkin. Ah. Yan po, ang ano, pipili ng materialis. Samput la ay, ay, Rone ay, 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 ni. Ang gaplay samput pa mo ay.
Ha?
Sarag to ya.
Sarag to.
Hmm. Nakamotor lang po ako, kaya ako'y may dala-dalang helmet. Dito po namin isasakay sa tricycle nung ano, pamangkin ko. Maganda po mga kukulamber nila dito. Tama-tama lang po yung gulang. Hindi mura, hindi naman masyadong matanda. Kasi po pag masyadong magulang, hindi po kaya ng pako. Nababaluktot. Kapag po naman ano, uh, hindi masyadong ano, pag masyadong mura, hindi tatagal, sisira kagad. Yan po, titistisin pa nila.
Ah? Anto? Alamak.
Ya, salatan na.
Ay, sa mo, alamak ya.
Sasantay sa kay barkada.
Dinan.
Ya.
Eh.
Lemot ni.
Eh,
Oh, aya, matakan niya. Matatakkan niya ng saman. Palalapandaran niya yung lumber yoy.
Cagayan?
Ay, Cagayan.
Wala ya, mataktakton.
Ay, rali.
Ay, ah.
Eh. Hala.
Ah, tala.
Eh.
Hmm.
Ay, sa niya wa.
Meron two by three.
Biara may two by three pa.
Limara, limara ma. Talura yan.
Ito maayo, ang gapo, wambat si karami listaan.
Talura, limara, limara. Mga bayo yan.
Ah.
Eh, mga bayo yan.
Hmm, aya, sarang tuloy ya. Yan po, tinitistis na nila. Maganda po dito at ano, pwedeng mamili ng ano, mamimili po ng ipapatistis. Hindi po katulad sa ibang ano na hindi pwedeng mamili kung alin lang ibibigay nila. Yun na. Nanggagaling para po sa Cagayan ng ano, coco lumber nila.
Taso.
Gawin ko lang two by three.
Betul.
Isa
Sarang tuloy. Tala.
Ala.
Ay, tanong na ko may kinay. Paano sobra eh? Ito po, mga pako. Ha? Medyo malango yan mo. Sekarang madam. Ah, two thousand three hundred. Ah, may tornilyo to ay madam eh.
Ayan, hindi.
Ay, ang kapan dugdok na saya.
Wala po, atang abang. Ganyan talaga, gawa to.
Oh, sige, ayan na. Ano eh,
Sigaro eh. Two, four,
two, four, tiga, two, two, four, six, eight.
eight, ten, twelve, fourteen, sixteen.
Ah.
Ten,
<laughs>
fourteen, sixteen. Oh. Wala. Oh. Kaya kuya, ikin ko lang jaya.
Ah.
Ah, man, man na. Oh.
Uh, hindi ni.
Nakitulog ka. Ah. Dito palagi kayo nagpupunta eh.
Say, on.
Ah.
Kinilabat la, two hundred forty-four nila bala subscriber ko.
Ah, ah, ganun ni Sirin, oh.
Hmm, na ganun eh.
Hindi, singa, libangan niya, oh.
On.
Ah, ah, sila pa, oh. Kano, oh.
I-subscribe siya ako, madam, ah, Antonio Ka Farmer.
Ah,
Antonio Ka Farmer.
Antonio Kaparmer.
Ah.
Ayan, four hundred.
Mm.
five hundred.
Sige, madam. Thank you.
Iner taga kayo iner kuya? Oh.
Oo. Ay, ay, naliw nagawang kunti na may brooding, brooding pin na sisiw.
Oh.
Pagawa na kulungan.
Oh, nisan kayo man tin. Singa sa may si may Texas sa kikinan to baboy, baboy.
Mm.
Pero singa an, an man oras na, man oras na pigiri. Akabiting so.
<laughs> Oh, tapiano dakil sa mambantay.
Ah, subscriber ko.
Mahinay king ko, ta siyempre, matatalag at mo ta akin.
Hmm.
Madalang akong mag-vlog.
Paano? Ay, galing kay da, Amerika.
Kaya, hindi.
Hmm.
Dati galing akong Saudi pero matagal na ako rito, dalawang taon na. Punta, nagsisimula pa lang ako, madam. Kaya wala pang gaano.
Si, ano, si Daddy Frank kami, taga si kami.
Ay, oh, taga Malasiqui.
Hmm. Oh, ma, taga mga si may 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 say nakikin sa maniray.
Hmm.
Kinay ang kapod sarili.
Charity, charity vlogger man.
Hmm, yan. Amay nan, amay nan ang tuman agaw, wala ang itim na nambakas di man kami si ay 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 ay.
Nan,
Di di dilunin tan san si kontawa. Oh, di.
ah, ay, Ronnie, check mo.
Puta na yan, ano na mo sa ordinary ya kayo.
Yan po, kinakarga na.
Two by three, two by three by three.